Naman guys, bali yung tutorial naman natin about naman sa lagitik. Kung bakit di nawawala minsan sa mga CB125, lalo na pag napa-top overhaul nyo na, pinapalitan nyo ng block, tapos pinapalitan nyo ng valve seal, tapos bago din ng barbula. Bakit nga ba may lagitik pa rin? Ito kalimitan yung mga kalimitang hindi natin maintindihan, yung ibang mekaniko kung bakit ganun pa rin. Siyempre yung may-ari, tagapagpagawa lang, hindi rin alam kung anong sira. Nabuo, malagitik. Alam nyo mga idol, pagka po ganon, na-check nyo na yung mga rocker arm nyo, wala naman tama ito. Sinasabi ko sa inyo, rocker arm, wala naman tama. Tapos ito namang barbula ay replacement, kung tawagin ay local, pero replacement para maganda sa salita. Yan, replacement ay sobrang kapal. Ito po ang nagko-cause ng lagitik sa mga motor natin, lalo na sa mga TMX 155. Kung halimbawa malagyan ng makapal, humahampas siya. Bali yun ang tunog niya, tunog lagitik. Ito po yung kanyang original. Yan. Mas manipis kumpara dito sa replacement. Napalitan na to. Yan o, sobrang kapal mga idol oh, hindi kagaya nito. Napakanipis niya. Kita naman sa itsura oh, manipis. Pag ginawa nyo dito, manipis ito, sobrang kapal. Kaya ito lang mga idol, yung tip ko sa inyo, pag magpapalit kayo, original na para quality at walang ingay. Alright, pa-share naman po ng video natin idol.